Hello guys, kain tayo ng ano, halo-halo.
What?
Todo na talaga yung kainan namin ngayon, as in. Kasi bukas wala nang kainan.
Ang daming sakit pa ng tiyan ko.
Masarap siya, masarap siya sa uyab.
Lumingon ka. Masarap pa to sa iniwan. Sinaktan.
Hindi ko maintindihan kung halo-halo ba to o ano.
Kainin mo lang.
Ang konti na lang ng sahog niya, te.
Wala ngang sahog eh, hindi ko alam na sarang sahog. Dapat may ano to, may beans, may mais. Ang pangit na ng ano nila ba?
Dami na kasi. Dami kasi.
Magreklamo ako ngayon.
Dami pa rin pila.
Sa baba, masarap. Sa baba sa food court.
Meron din doon. Doon sa, ano yung pangalan nun?
Ay, oo, doon sa tabi ng lechon.
Oo, kasi marami siyang ano. Kain tayo.
Ano order nyo? Halo, halo?
Nanood kami ng sine sa Plaza Singapura, yung kay Milo ba? Tsaka kay Paolo.
Meron?
Tapos,
Oh, mayroon. Filipino movie. Matatapos lang namin.
Libre kami ni Jose.
Sige lang.
Libre kami ni ano, boyfriend niya.
ay, kain tang.
Busy, busy ako.
Dahil disco ka?
No.
Daming tao eh.
May sinisilip lang. Ano pinipilip?
Ano? Ayaw.
Damo tao.
Daming tao sa
Damo, mga sari-sari, ang baho pa.
Hala, grabe talaga wala siyang ano.
<laughs> Back out tayo, back out. <laughs>
Ano yan? Ano lang, ano, patayin mo na.